So yun mga koys, what's up? Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So matagal po tayong hindi nakapag-vlog. So pasensya na kayo mga koys dahil mga nakaraang araw busy tayo. Hindi tayo makapag-video, no? So ito mga koys, may ginagawa tayo ngayon, TMX 155. Sagutin ko lang po yung mga minsan nagko-comment ng may message sa akin kung bakit nagbabawas ng langis, hindi umuusok yung motor, or kung saan nanggagaling yung usok. Bakit umuusok yung ating motor, ano? So ito, mabilis lang itong vlog. Isang simpleng paliwanag lang para sa inyo mga coach. Tama-tama, may ginagawa tayong 155, ano? So bago tayo magsimula, syempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and then pahit na ating notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. And then, palike and share na rin po ng video natin. Para po sa mga naka TMX 155 or any push rod type engine or kahit anong brand ng motor at kahit anong model, ito is applicable. Ano? So, tara mga koys, banatan na natin. So ito na mga koys. So bakit nga ba umuusok yung motor? Nagbabawas ng langis at ano ang mga cause niya? So ito yung unang tips mga koys. Kapag ka nagbabawas ng langis yung motor nyo, unahin nyo i-check yung mga oil seal niya, no? So dito sa TMX 155, meron siyang gear shift oil seal, sprocket oil seal, doon sa may kicker, tapos yung mga gasket niya, no? So kasi yan, kahit pakunti-kunti lang yung tagas, malaking bagay na yon. Kapag araw-araw nyo ginagamit, nagbabawas ng langis yun. So isa yun sa mga cause, napaka-basic lang. Kita-kita nyo naman sa motor nyo yan, kapag siya ay may tumutulo. Lalo na kapag naglinis tayo ng motor. Tapos nagpa-andar ulit tayo ng motor, makikita ninyo, meron siyang langis na naglilik. So yun yung una nyo i-check. Kailangan walang naglilik na langis sa inyong motor. Ano? And then next, eto na tayo. So yung cylinder head niya pala ng motor na ito is nasa machine shop kasi na-lost thread yung ibabaw. So pinapagawa pa ng customer natin, nandun yung sunod na pwedeng maging dahilan. So pwedeng maging dahilan mga koys is yung valve seal. Yun yung minsan, karaniwang nasisira pag matagal na yung motor. Kapag tumitigas na yung valve seal natin, so yun, doon na siya nagsisimulang pumunta yung langis doon sa ating combustion chamber. So dito siya napunta sa ibabaw ng ating piston. Ayan o. So makikita nyo, ito yung lumang piston niya, no? Yung carbon deposit niya, ito na yung mga oil na susunog. Tapos yung dumi sa gasolina. So ito na yung nag-build up sa kanya. So ganyan na nangyayari kapag kumakain na ng langis.
And then mga koys, after ng valve seal, eto na yung pangalawang pwedeng maging problema. So yung kanyang piston ring, worn out piston ring. So kung mapapansin nyo, meron siyang sa pinakababa, yun yung ating scraper ring. So yung oil ring kung tawagin. Siya yung nagdadala ng langis papunta sa ibaba, galing sa ilalim, papunta sa ibabaw para malubricate niya yung cylinder wall ng ating motor. So ito yung sa block niya. So ito yung block ng motor na to, pinarebore ni sir kasi wala siyang pambili ng original na block, piston ring kasi medyo may kamahalan ngayon ng pan TMX 155, ano. So once na worn out na yung piston ring, lumulusot na yan dito sa ibabaw. Ayan, mapapansin nyo. May langis-langis na yung ibabaw niya, no. So napunta yan dito. Andito yung sa may taas yung sunog, yung spark plug, napunta yung gasolina, humahalo sa gas, kaya nagkakameron siya ng usok. Tapos yung langis is unti-unting nauubos. So pag ganyan yung piston ring nyo, na ito, hindi na siya gumagalaw, matik yan, palit na yan ng piston ring or pati piston, pati na yung cylinder block. And the next, after ng piston ring, yung piston naman natin, yung piston skirt niya. Ito yung lumang piston, mapapansin nyo, may gasgas na siya. Ayan o. So, syempre, nakapunta siya dun sa wall ng ating block. Pag may gasgas siya, pwede siyang umingay, tapos pwede rin lumusot yung langis dito sa gilid niya. Tapos, sinabayan pa ng worn out na piston ring. So, yung piston ring, pag yung gap malalaki na, matik yan, lulusot na yung oil dito. No? So, ito yung nagiging itsura niya. Carbon deposit. And the next natin, after ng valve seal, piston ring, piston, syempre yung ating cylinder wall. Ayan. So, pag may gasgas na yung block natin, kagaya nito, pinarebore na lang ito ni sir. Lumulusot kahit okay yung piston ring nyo, tsaka yung piston, lulusot pa rin yung langis dyan kasi may gasgas na yung wall natin. Ano? So, yan yung mga dahilan kung bakit yung langis natin is nauubos. Sumasama siya dun sa combustion chamber. And then, meron pa tayong isang problema na pwede rin maging dahilan. Kahit bago na yung piston nyo, piston ring, tsaka yung block, yung valve seal. So, kailangan nyo rin i-check yung valve guide. So, ito, yun po is nandun sa cylinder head. Dito siya nakalagay sa cylinder head. So, yung head, hindi ko siya mapapakita sa inyo. So, may mga vlog na naman ako na pinapakita ko yung valve guide. So, doon pumapasok yung ating intake valve tsaka exhaust valve. Kapag maluwag na siya, madali pong masisira yung valve seal. Lumulusot po yung langis dito sa may taas ng piston. So, dito yung combustion chamber niya. So, hindi yung mangyayari. Kakameron siya ng carbon deposit, tapos umuusok yung motor.
So doon naman sa mga tanong kung bakit ay minsan pag malamig, umuusok yung motor, tapos pag mainit na, nawawala na yung usok. So ang dahilan po nun mga koys, dahil po yun sa ating thermal expansion. Meron siyang thermal expansion na nangyayari. So pag tayo nagpapa-warm up ng motor, warm up, o nagpapainit, mas una pong nag-expand yung aluminum. So ito, yung ating piston. Kaya masikip siya. So once na nagpainit na tayo ng motor, mainit na mainit na, malayo na yung tinakbo, nag-expand naman yung ating bakal. So ito yung ating cylinder wall ng block. <clears throat> Excuse me po. So ito, pag nag-expand na to, luluwag na ulit siya, tsaka pa lang siya nagkakameron ng usok. So parehas po siya nag-expand, nauuna lang po yung alloy. Kasi mas madali pong mag-expand ang alloy. So kaya yung tanong nyo na bakit pag malamig wala, pero pag nagamit na meron. O kaya naman kapag malamig, may usok, pero pag nagamit na, nawawala na yung usok. Dahil po yun sa ating thermal expansion. Okay mga koys. So yun lang, maikli lang video natin. Pasensya na kayo mga koys kasi siningit ko lang to habang wala pa si customer. So naisipan kong i-vlog kasi nababasa ko yung mga comments nyo, ano. So, salamat mga koys, pa-like and share po ng ating video and syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ano? Ayun lang, thank you, thank you.